Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon. Today is January 27, 2025. Araw po ng Lunes ngayon. Time check tayo, 5:35 na po ng hapon. Tuloy po tayo sa ating pag-aaral ng mga salita ng Diyos, God's Word, sa ating mga divine readings, Lectio Divina. Bali, simula na po tayo tulad ng dati, bago tayo tuluyang magsimula, tayo magkaroon ng panimulang panalangin. Sabay-sabay po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso ng mga sumasampalataya sa iyo at papag-alabin mo sa amin ang apoy, ang init ng iyong pag-ibig. Sugo mo ang iyong Espiritu at upang kaming lahat ay muling magbabalik loob at mababago mo ang larawan ng mundo. O Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu Santo, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng Espiritu Santong ito, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating pambungad ng panalangin. Diretso na po tayo. Anong ating ebanghelyo para sa araw na ito? Share screen po ako para maipakita sa inyo ang ebanghelyong pag-uusapan, tatalakayin at ibabahagi ko sa inyo. Wait lang po. <clears throat> Okay. Ito po ang ating ebanghelyo. Ang ating ebanghelyo ay mula pa rin sa aklat ni San Marcos, Kabanata 3, mga talata 22 hanggang 30. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Sinabi naman ng mga tagapagturo ng kautusan na galing sa Jerusalem, sinasapian siya ni Beelzebul. Nakapagpapalayas siya ng demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pinuno ng mga demonyo.
Dahil dito, pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinghaga. Sabi niya, “Paanong mapapalayas ni Satanas ang kanyang sarili? Kapag naglaban-laban ang mga mamamayan ng isang kaharian, mawawasak ang kahariang iyon. Kapag naglaban-laban ang mga kaanib ng isang sambahayan, magkakawatak-watak ang sambahayang iyon. Gayon din naman kapag kinalaban ni Satanas ang kanyang sarili at nagkabaha-bahagi ang kanyang mga kampon, hindi siya magtatagal at iyon na ang kanyang magiging wakas. Hindi maaaring pasukin at pagnakawan ang bahay ng isang taong malakas, malibang gapusin muna siya. Kapag siya'y nakagapos na, saka pa lamang mapagnanakawan ang kanyang bahay. Tandaan ninyo ito, maaaring patawarin ang tao sa lahat ng kanyang kasalanan at paglapastangan. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran, sapagkat siya ay nagkasala ng walang hanggang kasalanan. Sinabi ito ni Jesus sapagkat sinasabi ng mga tao na siya'y sinasapian ng masamang espiritu. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Stop share na po tayo. So yun po yung ating ebanghelyo ngayon. Pinararatangan ng mga skriba si Jesus sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang mga nagagawa, kasama ang kanyang mga himala at mga marunong na pagtuturo. Pinararatangan nila siya na nagagawa niya mga bagay na ito dahil sa kapangyarihan na ibinigay sa kanya ni Beelzebul, ang prinsipe, ang pinuno ng mga demonyo. So, <clears throat> parang ang word of the day natin upang malaman ang kahulugan ay ang salitang blasphemy o sa ibang salin ng Biblia, sa ibang salin, slander. Slander, blasphemy o slander. Parehong salitang Ingles na magkasing tulad ang kahulugan o synonymous. Sa wikang Pilipino, paglapastangan, blasphemy, paglapastangan. Ngunit may isa pang wikang Pilipino na ginagamit tayo para bigyang katulad nito, ang salitang pamumusong, mas malalim na wikang Pilipino, pamumusong. Ang pamumusong ay maaaring ilarawan bilang Pagpapakita ng kawalang galang. Mailalapat ang naturang kasalanan sa mga kasalanan gaya ng pagmumura sa Diyos, paggamit ng pangalan ng Diyos ng walang kabuluhan tulad ng for God's sake, for Christ's sake, for Diyos por Santo. Kasama ang pagbibintang sa Diyos sa paggawa ng isang bagay na hindi naman niya ginawa o ginagawa, katulad ng nangyari sa Ebanghelyo ngayon. Pinagbibintangan nila si Kristo ng isang bagay na hindi naman totoo, na nagagawa niya lang ang kanyang mga nagagawa dahil sa kapangyarihan ng demonyo. Ang blasphemy ay isang mabigat na kasalanan na talagang tutukoy kapag tayo'y nagpapakita ng kawalang galang sa Diyos. Kalimutan na natin ang pagsasabi ng for Diyos por Santo, for God's sake, for Christ's sake, konting bagay lang na hindi natin isinasaalang-alang ang kabanalan ng pangalang yon. Hindi lang simpleng disrespect, hindi lang simpleng disrespect ang pamumusong, okay? But more than precise word in English is lack of reverence, lack of reverence for God, lack of reverence also to sacred things or even holy person. Yung mga santo, yung mga banal, yung mga images na pinabanal dahil pinanalangin at binendisyonan. Sa katuruan ng ating Katolikong Simbahan, sa Katekismo, Catechism of the Catholic Church, reference number 2148, binibigyang kahulugan ng blasphemy o pamumusong as something kapag we speak, kapag tayo nagsasalita ng anumang may galit sa Diyos. Pagsasalita ng anumang may galit sa Diyos. Anumang salita ng galit o pagrerebelde o paglaban sa Diyos. May nangyaring masama sa buhay mo, kaya lahat na lang sinisi mo sa Diyos. Galit ka sa Diyos, minumura mo ang Diyos, sinasabi mong walang Diyos, nagre-rebelde ka sa Diyos. Anything as an act of defiance directed towards God is pamumusong, pamumusong, paglapastangan. Hindi ko na dapat balikan sapagkat tapos na at naipangumpisal ko na rin naman. Nakunan ng aking asawa sa dapat sana ay una naming anak. Bilang Katoliko, may mga sacred images ako sa bahay.
Ginawang sacred dahil ipinanalangin na at binendisyonan sa simbahan. May mga Biblia din ako na nasa iba't ibang salin, different version. May collection ako ng Bibles noon na makunan ng wife ko dun sa dapat una naming anak. Inipon ko ang mga Biblia kong yon at sinunog lahat ng sabay-sabay. Binasag ko ang mga sacred images na meron ako. Pinunit ko rin ang mga larawang pinabanal na meron ako. Pinunit ko sila. Masyado akong nagalit, masyado akong naghinanakit sa Diyos hanggang sa tuluyan ko nang maiwala ang pananampalataya ko sa Diyos. Sinabi kong walang Diyos at tinuruan ko din ng marami na wala ngang Diyos. Inusig ko ang mga naniniwalang may Diyos, mga nananampalataya sa Diyos. Talagang inusig ko sa madaling salita ang simbahan. Sa kasalukuyan, sa mga ibinabahagi ko tungkol sa Diyos, maring magulat kayo na may ganun pala akong nakaraan. Nang muli akong magbalik sa Diyos, coming to my senses, labis ko talaga yung pinagsisisihan. Alam ko naman na pinatawad na ako ng Diyos. Alam ko din na kinaawaan ako ng Diyos para sa kasalanan kong yun. Sa paglapastangan o blasphemy sa Diyos, kasama dito ang pagwawalang bahala o pagbastos sa banal na pangalan ng Diyos. Katulad nga ng nasabi ko na kanina, huwag nating gamitin ang pangalan ng Diyos sa mga bagay na walang kapararakan. Huwag nating pagmangangako tayo, huwag nating gagawin yung cross my heart. Ginagamit natin ang pangalan ng Diyos sa mga bagay na walang kapararakan, kahit pansarili lang. Kahit na ng mga taong itinuturing na banal o santo, huwag nating pag-isipan ng masama ang mga banal. Pangungutya ng may kawalang galang. Sakop din bilang kalapastanganan ang pagbastos sa mga itinuturing na banal o sacred images, sacred articles. Ang mga imahe, hindi man ito Diyos na dapat sambahin, katulad ng mga rebulto na may kinalaman sa kabanalan, ay kailangan pa rin bigyang galang dahil ang mga ito ay may kaugnayan sa ating mga gawain na dapat talaga'y banal tulad ng pananalangin o pagsamba.
Sinong magsasabi na ang pananalangin ng pakikipag-ugnayan sa Diyos ay hindi isang kabanalan? At kung sa iyong pananalangin may nakatutulong na bagay upang mas maitaas mo ang diwa mo sa Diyos, ang anumang may kaugnayan dito, iyon ay sacred o banal, lalo na kung ipinanalangin at binendisyonan. Anumang may bahagi tungkol sa kabanalan ay sagrado. Ang pagiging sagrado ng isang bagay o larawan sa ating mga Katoliko ay patuloy na maaaring hindi naiintindihan o minamasama pa nga ng ating ibang kapatid sa ibang paniniwala. Subalit tayo, buo sa ating kabatiran, sa ating mga pag-iisip at kalooban, na ang pagpapahalaga sa mga ito ay hindi pagsamba, kundi pagtukoy na nakatutulong sila sa ating pananalangin o sa anumang ating ginagawa ng may kabanalan. Mabilis nating maalala ang Diyos, lalo't may mga bagay na nagpapaalala sa atin. Ang imahe ng Santo Niño, halimbawa, ay pagpapaalala sa atin ng pagpapahalaga ni Jesus, ng Diyos sa mga maliliit at mahihina tulad ng mga bata. Huwag niyong pigilan ang mga batang lumapit sa akin sapagkat nasa kanila ang kaharian ng Diyos, nasa kanila ang paghahari ng Diyos. So ang imahe ng Santo Niño ay magpapaalala sa atin ng dapat din nating pagpahalagaan ng mga bata. Paglingkuran natin ang mga bata kung paano natin paglilingkuran ang Batang Jesus. Ang imahe ng Sacred Heart ay magpapaalala naman sa atin sa kadalisayan ng puso ni Jesus, pusong wagas na umiibig sa atin. Sa pagdiriwang ng misa, may bahagi ang misa na inuutusan tayo ng pari. Hindi lang request, kundi isang utos. Hinihikayat niya na ang sinasabi niya, itaas natin ang ating puso't diwa sa Panginoong Diyos. Yang bahagi na yan ay hindi mawawala sa bawat misa, kung saan inuutusan ng pari ang lahat upang itaas ang puso't diwa sa Diyos. Sinasagot naman natin ito, tinutugon naman natin ito sa misa ng itinaas na namin sa Panginoon.
Itaas natin ang ating puso't diwa sa Panginoon at sasagot tayo, itinaas na namin sa Panginoon. Hindi itaas ang puso't diwa sa anumang imahe, sa anumang rebulto o larawan, kundi itaas ang puso't diwa sa Diyos. Hindi ito alam ng sinuman, lalo't hindi siya Katoliko. Kapag nakatingin ako sa anumang sagradong larawan, ang diwa ko ay nasa diwa ng sinasagisag ng larawan. Halimbawa, ang krus. Sa krus na may imahe ng nakabayubay, ang puso't isip ko ay na kay Jesus na nabayubay sa krus. Tinutulungan ako ng mismong imahe ng krus upang maituon ko ang puso't diwa ko kay Jesus na nagpakasakit sa akin, sa ating Panginoong Diyos, na nagpakasakit sa akin, nagpakasakit sa atin, para bigyan tayo ng kaligtasan sa pamamagitan ng krus. Kung iniisip niyong wala kayong nilalapastangan sa pagsira ng mga sagradong larawan na may kaugnayan sa pagsamba sa Diyos, hayaan na lang natin ang Diyos ang humatol. Hindi ko po kayo hahatulan. Kung patuloy niyo naman kaming pararatangan na sumasamba kami sa mga rebulto, sa mga imahen, o sagradong larawan at hindi sa tunay na Diyos, samantalang sa kaibuturan ng aming kalooban, sa kaibuturan ng aming puso, nakatuon ang aming pagsamba sa Diyos at wala sa mga imahe o larawang ito, hindi kami nagkakasala ng idolotriya, kundi kayo na nagpaparatang sa amin ng hindi totoo, kayo ang nagkakasala. Hindi nyo kayang alamin ng buong buo, ng lubos, kung ano talaga ang laman ng aming puso't diwa. Kaya wag nyo po kaming husgahan o wag nyo po kaming hatulan na pinangungunahan kami sa aming pinaniniwalaan. Sa Ebanghelyo ngayon, pinararatangan nga nila si Jesus ng maling-mali sa katotohanan. Tinignan nila na ang mga nangyayaring himalat, mga makapangyarihang ginagawa ni Jesus ay galing sa masama, bilang masama, an evil rather than divine. Ipinaliwanag ni Jesus, kung siya'y masama, evil, hindi siya gagawa ng anumang laban sa masama.
Sabi din ng Ebanghelyo, a kingdom divided by itself will be destroyed. Aral at gawain, hinihikayat tayo ng Ebanghelyo na tunay na maging mapanuri sa mga motibo't gawa, to discern the spirit whether it's from God or from the devil, to be aware of the evil for the devil himself, to be aware of the devil, for the devil itself can dress up as an angel of light. Kahit ang demonyo, kaya niyang magbihis bilang anghel ng liwanag, ngunit siya'y demonyo. Siya'y mapanlinlang at ama ng kasinungalingan. Panalangin, Panginoon, layon mong maging mapag-isa kami. Layunin mo for us to be united, to be united as one, as you are one with the Father. Make us one heart and make us one mind in loving and serving you. Enlighten us to know you more and more, to love you more and more. Biyayaan mo po kami ng karunungan, ng wisdom na tunay na makilala kung ano ang sa iyo at ano ang mula sa masama. Amen. So, yun po. Diyan na natin tapusin. Muli, matuto tayong igalang ang isa't isa. Magsaliksik tayo kung ano talaga ang katotohanan. Huwag tayong maging bulag at maging panatiko sa ating paniniwala na kahit tama na ang iba sa kanilang paniniwala, hahanapan pa rin natin ng pagkakamali. Mag-ingat tayo sa ating mga pagbibintang, mag-ingat tayo sa ating mga pagpaparatang. Okay? Dahil ang pagpaparatang ng mali at hindi totoo sa kapwa ay isang kasalanan. Thou shalt not bear false witness against your neighbor. Igalang natin ang pangalan ng Diyos. Anumang bagay tungkol sa Diyos, huwag nating lapastanganin. Katulad ng sinasabi, okay? Igalang mo at mahalin ang pangalan ng Diyos. Okay? So, dyan na po natin tapusin. Muli, sana magkaroon tayo ng pagkakaisa, iwasan ng mga maling paratang at paghatol sa ating kapwa. Pinatatawad ko ang sinumang humahatol sa akin o humatol sa akin na ako'y nagkasala ng idolotriya.
Pero tuwiran ko pong sasabihin sa inyo na ang puso't diwa ko ay laging nasa Diyos. Nakatingin man ako sa isang bagay katulad ng krus. Katulad ng krus. Sa pagtingin ko sa krus, ipinaalala sa akin ang minsan pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo upang maging daan ng aking kaligtasan. So magandang gabi po. Gabi na po, 5:56, mag-aalas 6 na po. So binabati ko na kayo ng magandang gabi. Maraming salamat po muli at hanggang sa susunod. Kung sa tingin nyo ay nabiyayaan kayo ng video na ito, nasa akin po ang buong kapahintulutan upang maibahagi nyo rin ito sa iba. Huwag nating ipagkait sa iba ang mga bagay na mabuti. Anumang bagay na mabuti na hindi natin gagawin, magkakaroon tayo ng pananagutan yan sa Diyos. So magandang gabi po, paalam, paalam, magandang gabi po at maraming salamat na muli.